Umaga mga utol. Yan tayo po ngayon ay papunta sa palengke. Ngayon po ay tiyanggi ng uh, uh, araw ng Tayabas mga utol. Sabado po ngayon. Yan. At samahan niyo po ako sa pamimili ng uh, pangunahing sangkap ng aking pamilya sa bukid. Yan. Let's go mga utol. Ngayon po ay oras ay four thirty ng umaga mga utol.
Kaya babaybayin na natin mga kautol ang uh, bayan ang ano namin, barangay namin dito, Barangay Kalumpang. Uh, papunta ho tayong palengke sa bayan ng Tayabas. At uh, ngayon ho ay ano, tiyanggi ng Tayabas, Sabado. Mura ang bilihin. Ipamimili natin ang ating magulang mga kautol. At uh, nakita ko kahapon na nakapagluto ako, siyempre mga kautol, nakikita ko yung pangangailangan ng aking magulang sa bukid. Ay halos ho ay wala nang ano, wala nang bawang, wala nang paminta. I-complete po natin yung uh, kanilang rekado sa bukid para hindi na sila bibili ng tingi-tingi sa uh, bayan. Ayan. Tapos ho, uh, ngayon ho ay birthday ng aking tatay. Ah, bukas. Dumating po si Kuya Alvin, si Ate April. Ayan. Na ngayon ho ay gaganapin yung birthday ni tatay. Ayun, uh, masasabi ko lang sa iyo tatay, bilang ako isang uh, junior at kapangalan mo, simulat uh, anong ako'y sinilang, uh, ako'y nagpapasalamat na kayo ang aking naging magulang. Napakabait, napakasipag. Uh, simulat sa Paul, binigyan nyo kami ng disiplina, pangangaral. Uh, tapos, uh, lahat yun, uh, niligay namin sa aming isip na yung mga pangangaral ninyo sa aming magkakapatid, maging, maging magalang sa kapwa, mabait. Ayan, kung anong meron yung isa, bigyan. Yun po ang masasabi ko sa inyo, tatay, nanay. At uh, siyempre, matanda na rin sila tatay at nanay. Maging enjoy tayo at uh, mas mahalin natin ang magulang natin, mga kautol. Kasi kung wala, si kung wala sila, wala rin tayo. Ano po? At uh, siyempre, dapat ay ang magkakapatid, magkakasundo.
Walang ano sa amin yan, ah, talagang kami ay pinag, ano, ah, tawag doon, yung pinadisiplina ng halos talaga lahat. Lahat yun, ah, tumatak sa aming isip, tatay. Ito, ikaw ay sixty, sixty-four, sixty-five. Talagang may edad na si tatay. Napakasipag po, mga kautol. Ah, ah, wala po akong masabi. Ay kaming magkakapatid, mahal na mahal ka namin. At uh, sana ay maging healthy ang iyong buhay. Yan. Sana yung kalusugan at uh, laging gabayan, gabayan ka ng ating Panginoon. Yan. Alam ko namang napakabait mo tatay at uh, nanay sa aming magkakapatid, lalo sa buong barangay. Siyempre, mga kautol, isang ter isang termino, ah, ilang termino na lumaban si nanay ng kapitan. Talagang halos walang talo mga kautol dahil nga ho sa ipinakikita niya na yung sa kapwa niya naka, kung anong nakakailanganin na kailangan ng taong barangay, nandun si nanay. Bata pa lang kami mga kautol noon nung si nanay nanalo. Wala pa kami noon sa ah, bukid. Ay, nandun na pala kami sa bukid noon mga kautol. Eh, kaya lang ay hindi pa upgrade yun. Siyempre bago lang po naman kami doon. Nagtuloy-tuloy yun mga kautol sa pagsisikap. Yun. At uh, pananalig sa Diyos, yun lang mga kautol. Basta tatay, happy happy birthday sa iyo. At uh, ako'y nagpapasalamat na ikaw ay isang inspirasyon sa buhay. Buhay namin. At uh, ikaw ay hular, hularang tularan namin mga tatay sa kasipagan. Hindi pa uso yun mga kautol, yung cellphone, Mobile Legends. Masaya nun mga kautol dahil yung libangan namin nun. Pagtulong namin sa pagtulong namin sa aming magulang, yung pangunguha ng kito. Yun, ganun. Enjoy na kami doon mga kautol. Ah, ito, dumating yung gadget mga kautol, medyo ang mga tao hindi na rin ano sa farming. Yun lang, mga kautol. Masaya nun dati. Yun na yung wala pang kasinong cellphone. Yun yun mga utol, yung turo sa amin na magulang. Tapos tinuruan din kami na yan, magkabayo, mag-training. Yan. Ayun, tumatak din sa akin yun. Tapos sa pagkatanim ng palay, binigyan, binigyan na ho kami niyan ni tatay ng Ng mga kanya-kanyang tubigan. Mga binata pa kami noon, binigyan kami. At uh, si tatay naman ay ano, mga utol, kahit binibigyan kami yan, nakaalalay pa rin sa likod namin yan. Kung bakit tinitig, siyempre, titignan ka niyan eh, ni tatay, kung paano yung diskarte mo sa buhay. Ano po, yun naman ay hindi, hindi, hindi ka naman, ang magulang naman hindi kayo mamali, itatama ka niyan mga kautol. Ayun yun, kaya kami natuto lahat magtubigan, maghalaman, yan, expert si tatay dyan. Kaya ang masasabi ko kay tatay talagang wala na. Ikaw na yung tatay ko na sobrang sipag. At um, ang tawag dun, yung grabe yung diskarte sa buhay. Yun lang. Kayong mag-asawa, napakadiskarte sa buhay, mga kautol sila. Kaya habang nandito yung magulang natin, mahalin natin, lubusan, mahal na mahal namin ang aming magulang. At uh, yun lang. Kaya mas maganda kompleto, walang lamangan. Masaya, masaya mga kautol kumilos, yung mga wala kang, kumbaga flow ng flow ka lang sa buhay. Masarap kumilos yung, ah, uh, ay pupunta kayo din eh. Tol, pupunta kami din kami niyan. Lalo si Kuya Anthony, napakabait. Yeah. Kelvin, si Ate, Ate, Ate April, Lautol Kambal. At ah, uh, sabi ko, tol, pupunta kami dito. Saan? Ano yan, mga utol, sasabihan kami niya kung sinong available sa amin. Kapag hindi, okay lang. At least, sinabihan kami na kung pwede kaming pumunta sa ganito, sa pupuntahan nila. Ay kapag hindi, ayos lang. At least po ay inulitan. Ayan, ang haba ng kwento ko mga utol. Hindi pa nga po tapos. Talagang eh tatay po ay anong pagkakataming kwento. Ah, ah. Oh, kulang ang dalawang araw sa pagkukwentuhan. Eh, bagay kasama yung tatay ko yo, ay kapag kayo nagbarek ng aking magulang ay sabihin mo naman, mga utol ay, oh, ay kulang. Oh, ay si Sir Frederick nga ay, kung yun ay malayo-layo lang ay. Hmm, matatagalan dito yun, Sir Frederick. Ah, good morning po. Tayo ho nasa bayan na, talaga pagkakaba ng ating huntahan na eh. Oh, ay malapit na po tayo din sa bayan ng Tayabas. Yan, let's go mga kautol. Dito na po tayo mga kautol. Good morning po.
Magandang umaga po. One fourth lang po.
Pabili nga po akong sibuyas at bawang.
Kuya, ilan po? Pili ka na po.
Ah, pipili na po ako.
One fourth po ba? Yan po ay one fourth.
Hindi. Oo.
Ari po, sibuyas.
Ako nga po ay sibuyas po.
Ari po, malaki.
Oo.
By chingo po din eh, by twenty.
Kaya, eh.
Sa inyo, mami, thirty-five. Wala ka pang alamang. Meron, mami. twenty.
Ah, nanay, dito na po nanay. Dito po tita.
Lalaki sa... Ha?
Dito po. Dito po ako kukuha.
Kulang pa ako ng... Oh, mami.
Kulang pa ng lima.
Lima lang.
Dito na po tayo mga kautol.
Ano to? Alamang po, wag po. Napira sa puro.
Ayan. Kasi pag ganito mga kautol na parami sa bahay, nabubulok din naman.
Magkano five pesos lang.
Kaya tuwing Sabado ako nakabili. Hmm.
Five pesos lang.
Ito po tita oh.
Paminta.
Paminta po. Ayan, kailangan din ng aking magulang. Ano po?
twenty po.
Sakto.
Ah.
Magaling ano. <laughs>
Yan po, twenty, sampu. Ano pa, kuya?
Hmm.
Ano nga? Patatas, repolyo.
Salamat po.
Oh, thank you, kuya.
Ah. Bibili pa ako din eh.
Okay.
Yung aga po ay ano, kapag Sabado, sa kapag Sabado po ay talagang dalik di ka ng aga pa yan.
May tuyo naman.
Ano po?
Oo, kailangan mo.
<laughs> Tagasan po kayo?
Seryoso ko.
Oh.
Kailangan, kuya, eh. May, nag, may nagka-college.
Ay siya nga, oh. Kailangan talaga nga po pagsisikap talaga.
Oo, at saka, ang hirap kumita, ang bilis gastusin.
Tiyaga. <laughs> Ngayon po ano, para po bang madali yung pera sa kamay.
Oo. Ang isang limbo, mamalengke ka.
Pero kapag yung gas... Mm.
Ah, talagang ilan?
<laughs> Dati ay ang, hindi, sa karanasan po dati, yung ano po ba, yung is, dalawang libo. Talagang karton. Ngayon ho ay plastic lang ay.
Plastic.
Oo, oh, siya nga sabi ko, aba.
Tsaka ang hirap pag may mga nag-aaral.
Oo, oh, yung talagang, oo, oh, maganda pa nga po yung kabataan pa lang, talagang sikap na agad.
Kaya talagang tiyaga-tiyaga.
Sa ngayon po,
May college na kasi ako.
mano din po sa college po ay ano, talagang sakripisyo nga din ho.
Talaga.
Sige po tita, salamat po.
Ah, thank you, kuya.
Yan, nakabili tayo sibuyas at uh, bawang assassin. Ah, paminta.
Pili na kuya, tatlo singkwenta.
Para po itapa, ano? Ano nga po pare?
Arianta pa.
Ano nga po ituyo? Bundo ho, are, ano?
Bundo, bundo. Oo.
Yan, pibot natin. Tatlo ho nga na rin. Gustong gusto ng dananay, are.
Oo, gusto talaga na may edad ito.
Oo, oh, po mga ma, ano po, ano.
Hindi kaya rin yung lamsin? Ubus na lamsin natin. Ay, ubos.
Nagre-repack na po.
Mm-mm. Ah, aling, dini ko.
Para po pagdagsa ng tao, eh, ano po, ano.
Oo, tsaka dami talaga nabili niyan.
Oo, oh, talaga pong hindi pa po yan ay.
Iba-ibang klase ang gusto eh.
Oo nga ho.
Eh, Tatlo singkwenta lamang.
Salamat po, tita.
Okay.
Mga koto, nakapamili na po tayo. Ng sang, pa, pa, ng sangkap ng dananay. Pangunahing sangkap. Ah, may ano po dito, Primark, Tayabas, yan. McDo, naulan na naman. Ito ho yung ano, supermarket dito, yung malaking yan, ayan, pamilihang bayan ng Tayabas.
Yan mga utol, uh, pamili na po tayo ng mga bawang, sibuyas, paminta, asin, yan. Yan ang pangunahin ng aming magulang doon. Kasi ito naman mga utol eh, gulay, maraming gulay doon. Hindi na ako bibili dyan ng gulay. At sa amin naman po maraming gulay. Mamakuka lang doon ay. Ya, eh pwede na. May isda. Ya. Aba, tayo nga po pala bibili ng pandesal, mga utol. Sa kakape. Maaga pa po, mag-aalasin ko pa lang. Mas maganda po kapag maagap mga kautol. Marami tayong magagawa. Ngayon mga kautol, nakabili tayong pandesal. Abonete. Tapos yung ating pinamili kay nanay. Yan tayo, pipasaka na. Ngayon ho ay five ten ng umaga mga kautol. five ten ng umaga. Ayan. Kaya hatid na natin are sa ating magulang at magkakape at magtatrabaho na ulit tayo. Pag Sabado mga, talaga mga kautol, mas maagap talaga ako. Dahil ang misis ko ay walang trabaho, mas maagap ako. Ang laki. Antindi niyo na po nung asawa ko yung mga kautol, yung mga ako lagi maagap, siyempre para sa kinabukasan ng aming anak, mga kautol. Sabi nga po, kapag mas maagap, marami tayong magagawa. At yung po pati, ano, pangkaraniwan na sa bukid, mga kautol. Halos sa rutina ng lahat dito sa amin. Yung perming ikay maagap, ah, da, talaga pong sobrang damay magagawa.
Ay magdamag ka nung naulan.
Saka,
Wala muna ah.
ngayon lang, oh. Hmm.
Ay, hindi man natutulog. Hindi man natulog may kapon ay. Baka wala na ako. Ayaw nakahabol ah. Ayaw nakahabol.
Dito na ako.
Napapakot ano.
Sige, sige.
Salamat.
Aba, sige oh, sige oh. Ingat, ingat. Sige.
Tulog pa eh. Tulog pa yung mag-asawa. Basta tayo, good morning po.
Hmm, magandang umaga po.
Kakape daw.
Ating nagkakape.
Ang dilim. Ayan mga kotol, at uh, nakapagkape na po kami ni tatay at naibigay ko na ho yung pangangailangan dito sa bukid. Yan. At tayo ho ay ano, nagtatrabaho na mga kotol at yun, pinamili na natin yung mag-asawa. At ako po gagayak na rin at uh, tayo pumunta na sa halamanan para magtrabaho, magtayo ng poste at maggamas-gamas doon. Yan, kasama natin ni Parang Shelo. Yun po yung nanay ni Parang Shelo mga kotol. Yan. Basta tatay, happy happy birthday sa iyo. God bless palagi. Yun lang. Yan mga kotol, maraming maraming salamat po sa pagsama. Sipag lang po sa buhay probinsya. Bye. Salamat po. God bless to all. Bye po.